Hi guys, good morning. So ayan guys, may i-share ako sa inyo. So alam niyo ba guys, nung nakaraan, bumili ako ng pansit. Tapos yung nabili ko na pansit is parang fake siya. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo. Kaya dapat maging mabusisi tayo sa ating mga binibili. So dito ko siya na guys nabili sa Hong Kong, dito sa Filipino store. So ayan, nang niluto ko siya, kakaiba siya. Parang yung pansit, malalaki yung ano niya. Tapos meron siyang parang lubo-lubo sa loob. So kumain ako guys konti, hindi ko na siya tinuloy kasi mamaya, nag-iba din yung ano ng sikmura ko. So tinapon ko siya pati yung ano. Pero buti na lang guys, kalahating kilo lang yung nabili ko. So hindi ko siya kinain, sumama yung tiyan ko. So ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung pansit. Kaya dapat tingnan nyo ng maayos yung mga binibili nyo na product. So ayan o, tingnan nyo.
Parang fake yata ito, guys, yung nabili ko na pancit bihon kahapon dito sa may Filipino store dito sa Hong Kong. So ayan, tingnan nyo guys, oh. Halos lahat parang plastic siya. Tingnan mo, parang meron siya sa loob na ano, oh. Tingnan nyo. Ayan. Makikita nyo, itutok ko masyado. Ayan, oh, tingnan nyo, parang may sa loob siya na ano, hindi ko alam. Kaya hindi ako, kung konti lang yung kinain ko, parang fake siya, parang plastic ba? Ayan, oh. Ayan. Tingnan nyo. Same din sila. Yan siya. Yan. Yan. Mo guys, tingnan mo siya, oh. Yan. Hindi ganito ako nung bumili ako dati eh. Ano guys, sinindihan ko siya yung bihon. Alam niyo, nag-aano siya, umaapoy siya. Ano, tingnan niyo sa loob siya. Parang fake yata ito. Nabili ko na bihon. Kaya mag-ingat. Tingnan mabuti. Ayan. Camera. Ayan, oh. Ayan, makikita mo. Ayan. May sa loob na ano, parang plastic talaga siya na may parang nagbabubbles bubbles siya sa loob.
O, di ba guys? Kakaiba yung pansit na nabili ko. So, ayan. Kaya mag-ingat tayo guys sa mga binibili natin, mga product. Dapat suriin natin ng maayos. So, marami na kasing fake ngayon kahit sa mga bigas, yan. Kaya hindi natin alam kung ano man ang nakakain natin. So, tinapon ko siya guys talaga, hindi ko siya kinain. So, yun lang guys, ang share ko today. So, sana maging aware din yan sa inyo kapag bumili kayo ng pansit. So, tingnan nyo ng mabuti yung bihon na binibili nyo. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye!